Ngayong araw, ito pala yung araw ng aking pagbabakasyon. So ito ngayon, ah, mag-book po tayo ng Joyride para makarating tayo sa N A I A Terminal three. So nag-airplane po ako guys para same araw lang po yung pagdating ko doon. Hindi katulad ng barko kung ilan pang araw ko nasa laot. Hindi mo pa alam kung safe ka or makagat ka ng pating pag nalulunod. So nag-aeroplano na pala ako guys kasi every time na sasakay ka ng eroplano, ah, para ka lang sumakay sa Ferris wheel. So ayan guys, nag-book na po tayo dito ng Joyride. So gusto ko kasi mag-eroplano guys kasi mas mabilis. So ilang minuto lang nandun ka na. So ayan, book na po tayo kung meron talaga mag-pick up dito sa Pasig. So dito na pala ako sa Pasig nagkuha ng na, nagpa-pick up para mas mabilis. Malapit lang kasi sa Terminal uh, three to. Kaya ito na. So ayan guys, na-pick up na tayo ng kotse. Papunta po tayo ng Terminal three. So dito na po tayo sa may EDSA dadaan kasi dito tinuro ng driver na hindi masyadong matraffic. So dito po tayo. Ayan. Namiss ko na po kasi yung probinsya guys. At saka meron kasi yung lupa doong nabili. Yung lupa ng tatay ko at saka yung kapatid ng tatay ko, nabili ko siya. At saka tagal-tagal ko na rin kasi sa Manila kaya meron akong naipon konti at saka yun, nag-invest ako ng lupa sakaling tatanda ko, ah, meron akong meron yan yung mga retirement plan ko sa buhay. So tatanda ko sa bundok ko titira kasi mas maganda talaga sa bundok, tahimik at saka isa talaga akong introvert na gusto kong tahimik na buhay at saka maraming at magtanim-tanim. So ito guys, nakarating na pala tayo dito. So ito po yung Terminal three, ayan. So mag pa-check po natin yung ticket natin kung legit ba yung nabayaran natin. Through GCash lang po kasi ako nagbabayad ng ticket. Uh, online na po nag nagbili ng ticket guys kasi very convenient guys, mabilis at saka maasahan. So kung mag-book man kayo, uh, doon na po kayo sa pinaka-safe na paraan. At saka pag may, may check sa gilid ng mga Cebu Pacific na page nila, yun po yung mga legit guys. Huwag po kayo na uh, doon sa mga kung saan saan lang kayong bumili ng ticket sa mga Facebook, Facebook, mga kakilala-kilala, mga ganun guys. So marami pa scammers sa mga Facebook guys. Kaya huwag kayong mag ganyan, huwag niyong tangkilikin mga ganyan, mga offer-offer na makamura ka man pero mam mamumura ka sa Mga dito mag-check kasi peke yung ticket na nabili nyo. So hindi po siya legit. So ayan guys, pakita po natin yung ticket ko ngayon at saka nakaipit lang po ito sa passport kasi pag I D ko kasi di, eh, dalhin ko guys ba malaglag pa, ma-misplace pa. So ay ang hirap gan. Buti ko yung passport nang ipit mo lang dito yung ticket, ayan, mas mabilis. So ayan yung bit-bit ko guys papunta probinsya. At saka nag-buy na rin pa ako ng extra baggage sa online guys kasi five hundred lang. So pag nandito ka sa airport, ah, one thousand plus po yung mababayad mo pag may ex-, magbayad ka ng extra baggage kung lumagpas yung bagahe mo. So nangyari po sa akin yan dati. So yung iba kong mga gamit, yung mga, mga underwear ko, ah, tinapon ko na po sa basurahan. Ah, sa basurahan ng Terminal three kasi yun po nagpabigat kahit konti lang. So very strict sila. Kaya ayun, tinapon ko yung ibang ga-, damit ko, yung pin-, pinaglumaan ko. So ayan, i-check-in baggage na po natin to. Diretso na po tayo dito sa nag-check-in para mabilis ang proseso. So ayan guys, balikan po natin yung tungkol sa lupa. Yung lupa pala doon sa probinsya. So nabili ko sa anak ng kapatid ng tatay ko. Kasi yan po yung pangarap ko talaga na mabalik yung lupa sa aking mga tatay ko na nabinta niya sa kapatid niya dati kasi naghirap. So ang kwento doon ng lupa kung bakit bininta ng tatay ko dahil yun nga, mag-away kami, mag-away kami ng kapatid ko pagdating ng panahon. So ayun guys, kahit na wala nang lupa, nag-away-away na. So at ano pa kaya kung meron talaga pinag-iwanan yung tatay namin. So ano nang mangyari? So meron kaming lupa doon na doon sa bandang city sa lungsod guys. Ah, bininta po ng ta, bininta po ng kapatid ko. So ayun, naghati-hati kami sa mga mga binta.
Dipolog po.
So sayang po yun guys, malapit lang sa kalsada. At saka bininta talaga niya, wala siyang wala silang pangarap sa buhay kung binta ng binta lang. So pira ang hinahabol nila.
Hindi pa po.
Gusto nila sila ng easy money. Ayaw nilang mapagod. So ayun, bininta nila.
Kahit na hindi na po kami doon mag-check-in.
So ayun naman ako, nang hinabang ko di, pero naghinayang rin.
Kahit na. Diretso na.
Kasi alam ko yung lupa na yan, hindi naman mawawala hang-, hanggang buhay. Yung pera na ma-, mabilis maubos yan.
Hindi po. Kami forty.
Kaya naghinayang ako. So ang laking-laking hinayang ko doon dahil ang lupa na yun, pwede mo ma-invest, pwede mo mapagtayuan ng mga produkto, pwede ka magbenta doon ng grocery store, sari-sari store. Kasi ang uso ngayon ng mga, kung mahilig ka talaga mag, mag-invest sa mga lupa-lupa na yan, kailangan mo nag, mag, kung ano mang mga bagay-bagay ang pagsubukan mo na kung saan ka uunlad.
Isa lang po yung Cebu Pacific sa dito.
So ayan guys, pinakita ko na po yung ticket ko. Ito po tayo sa domestic entrance.
Hindi, dalawa po.
Uh, magpa-check kasi papasok na po tayo dito para doon na po, malapit na po, mala, mabilis na po tayo makarating doon sa ating pupuntahan.
So ayan. O di ba guys, ang bilis, ang very convenience and convenience. Uh, yan guys. So mabilis lang talaga pag sa passport lang yung ticket. So nakaipit lang, hindi katulad ng I D po, malukot-lukot pa yung ticket mo, madumihan mo pa, kamay mo, mapawisan mo pa, mabasa pa sa pawis kasi mapawis yung kamay ko, mapasmado yung kamay ko. So ayan guys, mas maganda pa yung passport. Iipit mo lang dyan. So para ka lang nag-travel sa International Airport. So ayan. So dito na tayo. Is the last part. So ayan, sasakay na pala ako ng, sasakay na pala tayo dito guys. So, so ito pa lang Cebu Pacific guys is may sariling mga bus. So dito ka muna sa bus sasakay para papunta doon sa airplane. So hindi ka nila palalakarin hanggang dulo. So buti na lang ngayon guys, hindi masyado maulan at saka mainit kasi ngayong ta, yung buwan na to ay maulan. So nachamba lang talaga sa yung araw na to, hindi maulan guys, ma-cloudy lang. Ayan, tapos na yung check-in. At saka dito na po tayo sasakay ng bus papunta sa eroplano. So ito pa yung Cebu Pacific bus. So sakay na po tayo dito. So ayan na.
Upo ka doon. Ako na dito.
So yun pala guys, yung lupa na yun, ah, talagang maganda talaga yung pang-invest kasi tumatanda ko, pwede ko siyang pagtaniman, sa doon ako titira. At saka lininisan ko rin yun kasi yung dami na ng dami na daw damo, mahaba na daw yung mga damo, kaya maglinis ako doon at saka magtanim konti ng mga tanim. So yun lang talaga yung mga choice ko sa buhay ngayon guys. Habang nandito pa, may trabaho pa ko, uh, yung lupa ko talaga yung inuuna, hindi ko talaga yung nabili kung ano-ano man. So wala nga talaga akong iPhone, kahit ng iPhone na yan. So pinakagamit na talaga yan sa mga pag-vlog-vlog, ma maganda yung mga mga camera niyan at saka mali, malinis at saka hindi sa hindi sa blurry pag pag-upload sa mga ganitong content, mga ganyan. So ayan. Hindi, wala talaga akong plano ng ganyan guys kasi inuna ko yung lupa na yon para lang meron akong matirhan basta bandang huli. Kasi hindi naman lahat tayo nagtatrabaho hanggang dulo maka, magtatrabaho. Merong hangganan yung ating pagtatrabaho, kaya yun yung inuuna ko, hindi yung mga bagay-bagay na walang kwentang bagay. So ayan, akyat na pala tayo sa, air, sa airplane. So ayan guys, so kawawa yung mga matanda dito, pero meron naman silang mga mga senior citizen din dito, hindi naman sila napumipila ng mahaba dito. Tayo, meron din saya, siguro silang sakayan dito na parang elevator na yakyat yung mga naka-wheelchair. Kasi pag wheelchair ganito, na hirap pag wheelchair pag ganito kahaba yung hagdan.
So ayan, kaakyat na tayo sa aeroplano. So ganito lang yung buhay ko guys. Um, pag gusto ko lang magbakasyon. So parang gusto ko nga mag every year ako magbakasyon para mabisita ko yung, yung bukid, ah, yung, uh, yung lupa na yun nabili ko sa Zamboanga del Norte. So taga Zamboanga del Norte lang po kasi ako, kaya doon ko rin ako titira. Ayan. So ayan guys, nasakay na po tayo ng airplane. So ayan na, lipad na tayo. So see you. Goodbye Manila. So welcome to Zamboanga del Norte. Ayan. Ang bilis talaga ang panahon guys. Ang bilis talaga na, na talaga mamiss mo kaagad yung probinsya, ay yung kung saan ka nang galing, mamiss mo kaagad kung nakalipad ka ng airplane, maram, yung utak mo nandun pa rin sa lugar na yun. So ayan. Tulala na na ako sa ganitong nangyayari sa buhay. Pag ganun-ganon lang tayo, palipad-lipad. So ito, ito pala experience ko sa aeroplano guys, mas mabilis talaga siya kaysa barko. Sa barko kasi ang dami-dami pang dadaanan. Saka ilang araw ka pa doon, matutulog, at alog-alog yung utak mo. So ito, hindi masyadong alog-alog yung utak mo pag sa aeroplano. Pero yung utak mo naman, nandun pa rin sa Manila. So yan guys, nakasaka, pababa na pala tayo dito sa Dipolog Airport. So hi mga, yan, mga attendant, flight attendant. So ayan, baba na po tayo. So welcome to Dipolog Airport. Ayan guys, hinintay ko talaga na mababaan yung ibang pasahero bago ako magbaba para kunti lang talaga, hindi ako makasagi masyado ng mata, hindi ako, hindi ko sila ma, ma at saka matakpan ko yung mga privacy nila. So ayan. So ayan, welcome to Dipolog Airport. So namiss ko na talaga, very cloudy ngayon, kahit hindi masyadong maulan at saka hindi naman maulan. So ayan, Dipolog Airport. Ganda talaga ng panahon niya guys, medyo, ayan, medyo mainit at saka sakto lang. Dipolog Airport. So ayan guys, uh, nandito na pala, nakuha ko na yung bagahe ko. Ayan, lalabas na tayo sa terminal ng Dipolog.
Ayan, magpasundo lang pala ako dito.
Ito sa le- right side.
Pasundo ako dito para mabilis tayo makapunta sa paroroonan natin.
Ah, sa left side. Harap sila. Hindi. Tawagan natin. Nasa left side pa. Oh.
Ang tawag to sa sundo.
Ano yung sasakyan? Hindi natin ano. Ay, di, sa
So, ayan na yung sundo natin. So, nag-tricycle lang pala tayo dito guys kasi wala tayong budget pang kotse. Wala pa tayong budget sa kotse guys. Ito, tricycle muna. Dito na tayo sa may bar Biasong, Dipolog City, sa Malvar Street. Dito tayo may putak, may putak. So, labas sa airport. Ayan, dito na po tayo sa may Dipolog, Dipolog. Sunod naman yung mga ipon ko guys, ah, doon naman ako mag-focus sa itatayo kong kubo-kubo kasi wala tayong budget sa mga, mga mansion-mansion dyan. Wala tayong budget-budget sa mga mansion dyan, kaya kubo-kubo muna. So ayan, na-miss ko na yung probinsya. So ito na yung pinagbago ngayon. So dati wala masyadong bahay dito, ngayon marami ng bahay. So dami ng mga popula-, population ngayon. So ayan, dami na yung bahay nakatira sa kalsada. So ang mahal nga ng lupa dito pag nasa gilid lang ng kalsada guys, aabot ng milyon-milyon ng price ngayon. Dati magkano lang yan, mabili mo lang yan ng one hundred, pinakamataas na yung one hundred K, one hundred plus. So ngayon, wala na. Barya na lang yan. Hindi na yan na nga one fourth, hindi na nag one fourth yung mga, um, pero makabili ka pag mga ganyang hundred, hundred, hundred K. So sa mga kuwan lang po yan, mga rights lang po, walang di yan clean title. So ang clean title ng pricing ngayon, mga milyon-milyon na. Dito duman po tayo sa Saga yan. Dito na tayo sa Saga, sa may, kalimutan ko, Galas. Sa Galas pala to. Sa Galas. So, nalilimutan ko na yung lugar dito sa probinsya na to. Tagal-tagal ko na rin kasi hindi nakauwi.
Ayan, ito na tayo sa may Rizal, Jose Rizal State University. Ayan, uwi na po tayo. Ayan po, dito po tayo sa may Difolong. Ayan, nakauwi na tayo sa probinsya. So, namiss ko na ako, di ba guys, ang ganda pag maraming mga green, green, green yung mga probinsya. So, hindi katulad sa Manila, puro ng building, walang mga puno na yan. Ang init-init pa. Ang daming usok. So, ayan guys, nagbili pala kaming bigas kanina. Hindi ko na po na-videoan para mag-imbak po kami ng bigas doon para wala na. Kasi para hindi na bibili ng bigas, ulam na lang problemahin. Kahit nabibili ka lang ng tuyo, mga ginamos. So, ayun, solved na. Ayan, namiss ko na talaga yung probinsya. So guys, namiss ko na yung probinsya guys. Ito, nakauwi na tayo, nakarating na tayo sa bahay. Welcome back to province. So ayan, ni Kuy Tokoy Tokoy dito, namiss na rin ako ng Tokoy Tokoy. Ayan, Toy Toy. Namiss ko na rin ako, parang tagal ko na hindi nagkita to.